Babaeng may balbas nanalo sa Eurovision at nagalit ang lahat ng mga taga-Russia. Kung hindi nyo pa nababalitaan o kung wala kayo masyadong paki tungkol sa mga nangyayari sa Europe, baka hindi nyo alam na isang babaeng may balbas ang nanalo sa Eurovision Song Contest. Ang winner ay ang twenty-five-year-old na si Conchita Wurst, aka Austrian drag artist Thomas Neuwirth. Ang kanyang pagkapanalo ay dahil sa kanyang Shirley Bassey James Bond style na performance ng Rise Like a Phoenix. At nanalo siya kahit na nagprotesta ang mga homophobic na taga-Russia na nagtawag ng boycott ng contest. Dahil dito ay mas dumami pa ata ang bumoto sa kanya mula sa mga bansa na pinoprotesta naman ang pagka-homophobic ng Russia. Umuwi siya sa kanyang hometown na binigyan siya ng hero, este heroine's welcome na mas lalong ikinagalit ng mga taga-Russia.
It's just overwhelming. It's, I, I don't know, I said it on the stage, it's, this is not just for me. This is actually for all, all out there who believe in a future with peace and love and tolerance and acceptance.
Невероятно ужасно. Это показывает то, насколько в Европе процветает культ гомосексуализма, что, на мое мнение, на мой взгляд.
Sa sobrang galit ng mga taga-Russia ay inaahit nila ang kanilang mga balbas kahit na hindi naman ito isang bagay na nagpapakita ng pagka-gay ng isang tao.
В знак протеста против результатов Евровидения я решил сбрить бороду. Теперь, по-моему, это не круто. No to пидоризм.
Hindi namin maintindihan dito sa Tomo kung saan nanggagaling ang pagiging anti-gay ng mga taga-Russia. Dahil wala namang ginagawa ang kanilang mga presidente na si Vladimir Putin na masasabing may pagka-gay, hindi ba?